O, Tay.
Okay.
Umiinom ka na naman?
Oo.
Tay.
Alam mo, anak, pinipilit ko maging matapang. Pero ang totoo, higit na sa sakit yung nararamdaman ko. Kasi sobrang sakit nung ginawa sa akin ng nanay mo eh. Sobra ako nasaktan doon. Sakit-sakit talaga na ginawa ni Emma sa akin. Sa atin dalawa. Di ba?
Alam mo, Tay, ako din. Pinipilit ko na nga lang ibaling yung atensyon ko sa paghahanap kay Lola eh. Para hindi ko maisip si Nanay. Pero deep inside, sobrang sakit. Sobra akong nasasaktan.
Siguro na ka do. Siguro, alam mo, panahon na para kalimutan na lang natin yung nanay mo. Anak, tumutok na lang tayo siguro sa, alam mo yung pagbuo ng pamilya natin. Kasama si Jade. Di ba mahal mo rin naman siya? Mahal tayo ng Mami Jade mo. Mookie, pagkatapos ng kasal, pupunta tayo sa Cebu. Hanapin natin ang lola mo.